Hello guys! So nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel. So medyo matagal-tagal po tayong hindi na-update guys. So namimiss ko po yung lahat ng ating mga subscribers dyan. So medyo nag-down na po yung ating videos dito sa ang ating views sa dito sa YouTube. Kaya ito, nagbabalik na naman po tayo guys. So namimiss ko po yung mga comment ninyo, yung mga like nyo. So kumusta na po? Ano na po yung mga balita sa inyong mga tindahan ngayon? Dahil magsa-summer na guys. Alam naman po natin kapag summer na ay mabenta-mabenta ang ating mga soft drinks, inumin, at sa lahat-lahat na po yan ay mabenta na po guys. So eto, mayroon po tayong kunting tips ngayon sa inyo kasi alam natin na lahat minsan sa atin lahat ay kinakapos sa pera. So ano nga ba yung mga ginagawa ng karamihan para makaraos at maibsan yung kakulangan ng pera guys? Ito kasi noon-noon pa, noong unang panahon ay talagang hindi mahanap-hanap ang solusyon kung paano magiging sapat ang pera nating kinikita. Bakit hanggang ngayon ay nagkukulang pa rin tayo? Kapag kumikita pa rin tayo ng malaki ay nagkukulang pa rin yung ating pera. Kahit may negosyo tayo ay nagkukulang pa rin ng pera guys. Ano ba yung magiging solusyon? Napakadami po yung mga nagtututorial, napakadami po yung nagsasabi dyan sa YouTube at saka dun sa Facebook ng mga paraan, mga tips. Kagaya sa atin ay nagsishare po tayo ng tips. Pero depende lang po kasi doon kung paano mo i-apply yung kanilang sinasabi guys. Kasi hindi naman po tayo pare-parehas ng estados ng buhay ko. So ito, pag-uusapan po natin ngayon dahil hindi po sagot ang pag-uutang sa kakulangan ng pera. So ayun po yung ating pag-uusapan. Hindi sagot ang utang sa kakulangan ng pera. So ayun, marami po tayong kapitbahay, marami po tayong kaibigan na lumalapit sa atin, nagpapatulong, umuutang, pero hindi nila alam guys, sa atin din ay umuutang din po tayo para sa pangnegosyo. So ayun, iniisip mo siguro kung bakit umuutang ang bawat isang tao. Ay hindi po masamang umutang basta marunong po tayong magbayad. So ito ang mga tips na binibigay nila sa atin, mga tips nila magmula po sinaunang panahon hanggang ngayon ay problema po talaga yung utang. So paano po natin mami-minimize, hindi po natin mawawala yan. Paano po natin mabawas-bawasan yung ating pagiging habit sa pag-uutang. So ito isa, yung ating dagdagan po natin ng source of income ang ating kinikita. Halimbawa, yung ating tindahan ay kumikita din yung tindahan kahit maliit man ang benta, malaki man ang benta, basta kumikita yung tindahan. Pero ito po ang tanong, sapat ba ang kinikita ng tindahan sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan? Alam naman natin na maliit lang ang kinikita itong sari-sari store. Pero kapag ikaw ay gumastos, pabongga, Birthday dito, birthday doon, bili ng bagong gamit, tapos hindi mo iningatan yung kita ng tindahan mo, ay unti-unti pong malulubog yung tindahan mo. Ayun po yung aking ibig sabihin. Ganito po ang ating payo ngayon. Meron kang tindahan, yung si misis mo tagabantay. Ako kasi gayon ang setup namin. Yung misis ko tagabantay, ako po yung may trabaho. So meron din po kaming ibang other source of income sa agriculture. So meron po kaming palayan. So hindi po kami masyadong nagigipit o kaya nakakautang ng malaking masyado. So nakakautang din naman kami guys, pero yung utang na yun ay ginagamit namin sa isang business, ginagamit namin sa pambili ng pataba, pero pagka ano na, namunga na, ay ito po ay pinambabayad po natin. So ganun po yung style. Hindi po yung tawag nito, kapag may pera ka ay ibubuhos mo lahat yung pera mo doon. So pwede mo siyang utangin yung perang pangpuhunan mo, tapos mayroon kang pang-emergency na nakatabi dyan. So hindi po sagot sa utang ang kakulangan ng pera. So magdagdag po tayo ng magdagdag na magdagdag ng other source of income tayo. So may mga iba dyan na mga laway lang po ang puhunan, pero nakakasurvive po sila. Marami din po dyan yung tawag nito, nagtatrabaho sa umaga, sa hapon ay nagbabarbecue. So kagaya sa atin, sa umaga ay mga pambata mabenta, pero pag sa hapon naman ay mabenta rin yung mga barbecue, mga ihaw-ihaw. So ganun po yung ating diskarte. So ano nga ba yung mga iba pang mga tips kagaya ng mga OFW? Kumikita na doon yung mga OFW doon sa buwan-buwan sa kita nila sa ibang bansa. Meron din naman silang pinuput up na business dito sa Pilipinas at kumikita na rin dahil kapag nagpurgod na ay hindi na po sila nahihirapan. Tuloy-tuloy pa rin yung kanilang income. So ayun po yung ating gustong sabihin ngayon dahil marami na pong nagsusulputan mga business, lalo na sa restore. Tabi-tabi na, tabi-tabi na tayo. Tapos kapag hindi pa tumagal, magsasarada. Magsasarado ng mga 3 buwan, 5 buwan, magsasarado na yan. So, ano nga ba yung nagiging reason? So, ayun nga yung tinatawag ko dati na other source of income. Kulang po sila ng pinagkakakitaan. So, uutang na naman, uutang, hanggang andoon lang sila. Hindi sila makakataas kasi andoon lang pala sa first level. So, ayun po yung nangyayari na obserbahan po natin guys. So, ayun, sa lahat ng mga OFW dyan na gustong magnegosyo, kasi naging OFW din po ako mga siguro 15 years po akong OFW. So, masaya na po ako dito sa Pilipinas. Nakakain ko na rin po yung gusto ko, napupuntahan ko na rin po yung gusto ko. So, may mag-shoutout sa lahat ng mga OFW dyan sa Hong Kong dahil napakarami po silang nanonood dito sa ating YouTube channel. Yung mga OFW dyan sa Saudi, mga kababayan po natin dyan, maraming maraming salamat sa iyong suporta dito sa ating YouTube channel. Bihira man po akong mag-upload guys, pero nakikita ko po yung ating old videos ay nagko-comment po sila doon kung paano po tayo mag-deliver at ibibigay yung mga tips sa kanila. So sana sa susunod na vlog po natin ay makapagbigay po ulit tayo ng tips. Huwag po natin babaliwalain yung ating mga permit kapag tayo ay magsimula ng business guys. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit. Bye!